Paano yan? Naglabas na rin ng warrant of arrest ang Kongreso. <laughs> Pati si Sara, ano na yan, pusasan na rin yan. Pati si Robin Padilla. Pagsama-samahin nyo na lang sila kasi hindi sila mabubuhay kung mapapahiwalay sila kay Quiboloy. Pag nakulong si Quiboloy, magwawala yung mga yan. Eh, magkakaroon na naman ng another Quiboloy. No? Ang titigas nyo, palibasa, hawak kayo ng mga terorista. <laughs> Terorista lang naman talaga yung maraming baril ah. Bakit? Sinong paghahandaan yan? Terorista ba tong bansa? <laughs> Katuwa kayo, no? Yan si Quiboloy, wag na po yan ihiring. Damputin na lang yan at ikulong. Total naman, talagang walang respeto yan eh. No? Hindi naman po kailangan patunayan na yan kung may kasalanan o wala. Sa pagmamatigas niyan, ibig sabihin, takot makulong. No? Ipakulong na po yan. Bakit ba yan inyong pinipigilan pang makulong eh, ordinaryong tao lang din yan. Di naman yan senador. Di naman yan politiko. Hawak lang yan ng dating politiko na palaging nananakot sa mga tao. Eh, si Quiboloy, walang kakwenta-kwentang tao, kriminal pa. Di na kailangan ng patawag dyan para sa hearing. Diyos ko, dami-dami ng ebidensya at naglitawang witness. Alam niyo po, wala na eh. Batas dito sa atin, wala na eh. No? Taong bayan na lang kaya dumampot dyan at ipakulong yan. No? Mga kapulisan, takot ba kayo kay Duterte? Ayaw nyo damputin yan si Quiboloy? Sobra-sobra na yung pamamarisa ng mga walang hiyang yan eh. No? Pamamarisan niya ng kapwa walang hiya. Si Quiboloy? Abay, tingnan nyo naman ang katigasan niyan. Para yan si Bantag. Para yan si Teves. Hindi na nag-iba-iba yan. Ha? Be, grabe yan. Alam nyo, kung yan man ay makalaya at nagpakita na nagrespeto siya sa mga tuntunin ng batas, gaya niyan, sa patawag para sa hearing, kung siya umattend, napatunayan sa nagkasala, baka may pag-asa pa siyang makalaya. Pero hindi eh. Ayaw na ayaw niyang haharap sa investigasyon. Kasi siguro, walang laman ang utak niyan, hindi niyan alam ang isasagot. Makukorner siya eh. Maraming investigador na matatalino na talagang masusukol siya.
Hindi niya mapapairal yung pagka-Diyos-Diyosan niya eh. Pagdating sa hearing, naku, never niyang mapapairal yun. Pupukpukan lang siya ng martilyo sa lamesa. Alam niyo, nako, kung ako lang yan, ay Diyos ko, kung bibigyan lang ako ng pagkakataon na magharap kami niya ni Quiboloy, ay, pupukpukin ko talaga yan para umamin. <laughs> Kung ordinaryong tao, grabe ang pantutorture pag pinapaamin. Eh, yan. Patawag lang, hindi nyo masukuan, hindi nyo mapasuko, hindi nyo mapasunod, no? Alam nyo, ang Pilipino dapat hindi ano eh, hindi nagpapatalo sa may sala. Dapat matigas kayo. Pag umupo kayo sa gobyerno, dapat yung dibdib nyo matigas. Naninindigan. Sabagay, yun ang ginagawa ni Senadora Risa eh. Kaya lang, ang daming bully na senador eh. Mga senador na wala ring utak. Bang nahawa na ni Quiboloy. Ay ni Robin Padilla. Ikaw nga, Robin, umayos-ayos ka nga. O ano? Kahit ordinaryong tao ko, meron akong karapatang sabihan ka ng ganyan. Sinuswelduhan yata kita. No? Ikaw, Padilla, naupo ka lang dyan, eh, naging usbaw ka na. Bumalik ka na lang sa pag-aartista. Dahil hindi naman pelikula yung Senado, no? Para mag-request-request ka pa ng kung ano-ano. Kalain mo, papapelan mo yung trabaho ng kapwa mo senador. Kinontra mo. Gumawa ka ng papel mo. Gumawa ka ng papel mo eh. Kapalpakan naman eh. Di ba? Di ba kapalpakan yan, kinukontra mo yung trabaho ng kapwa mo senador. Eh dapat ikaw nga ang numero unong senador na magpatawag kay Quiboloy. Ikaw dapat ang magpatawag. Number one senator ka eh. Sa bagay, hindi ka nga pala kasali doon sa batas. Kaya wala ka talagang kwenta. Kasi kung may kwenta ka, kasali ka sa mga batas na ipinatutupad. Wala ka kwenta eh. Kaya ayan ang ginagawa sa'yo eh. No? Pinasusunod ka na lang ng mga amo mo na nagpaupo sa'yo. Wala kang sariling papel. Dinidiktahan ka. Inuutusan ka. Kawawa ka naman. Tinawag ka pa senador. Nagmimistula ka lang. Alam mo yung tawag sa'yo? Mistula kang Plato na kinakainan. Kaldero na pinaglulutuan. Gamit. Ginagamit ka lang, usbaw. Papagamit ka naman. Di mo naisip. Ultimong kaduluduluhan ng lahi mo, kasusuklaman dahil ikaw ay nagpakausbaw. Sinayang mo yung reputasyon mo. Sana okay na yung kahit magyabang ka bilang artiste. Huwag ka lang magyabang bilang senador. O ano ngayon? May magagawa ba kayo sa batas na sinusunod ni Senadora Risa Hontiveros? May sumama ba sa'yo? Kasi nag-iisip yung ibang senador. Di nila sisira yung reputasyon nila ng dahil lang kay Quiboloy. Kahit ba may utang na loob ka dyan eh. Kay Quiboloy eh. Alam mo, wala ka talagang utak. Instead na ikaw ang nakagamit, ikaw ang nagpapagamit. Usbaw ka, no, Robin? Sinama mo pa si Banat By. Sinama mo pa si Sara Duterte sa pagkampi kay Quiboloy. Doon, no? Nananawagan na mag-resign si Marcos. Bakit? Para masolo nyo ang paghahari sa gobyerno. Uy, kahit suklam na suklam ako sa inyo pare-pareho. Mas okay na siguro kung si Marcos yung nandyan. Dahil hindi nyo naman katulad na ang inyo lang alam eh, magmalasakit sa mga kriminal. No? Wala kang kwenta, Robin Padilla. Pati ikaw, Sara Duterte, ikaw ang mag-resign. Huwag mo utusan si BBM. Dahil kaya niyo pinagre-resign si BBM. Gusto mo ikaw ang maging presidente. Wala ka utang na loob. Matapos kang kumapit, unity team kayo eh. Winasak mo. Eh di lalo ng bansa. Kayang-kaya mo wasakin. Kaya never ka. Kahit ayaw namin kay Marcos, hindi kami papayag na ikaw ay maupo. Okay? At ikaw, Banat Bayag, wala kang kakwenta-kwentang tao. Kung ikay nasa Japan ngayon, huwag ka nang uwi ng Pilipinas. Dahil yung ulo mong walang utak, kahit ang buhok mo, inayawan na. No? Hindi na tumubo. Kayo? Lumayas kayo lahat dito sa Pilipinas namin. Nakakahiya kayo. Cancer kayo ng bansa. Wala kayong mga kwenta. Okay po. Yan lang po kasi nabubwisit ako sa mga nayupak ngayon. Mga walang kwenta, nakaupo sa gobyerno, sinisweldohan natin. Kakapal ng mga mukha, di po ba?